Bakit nga ba may gyera sa Israel? Ano nga ba ang pinagmulan? Bago tayo mag-umpisa, alamin natin itong mga salitang to kasi minsan nakakagulo. Kasi hindi natin alam. Katulad ko rin, hindi ko rin alam to. So, tiningnan ko lang to sa diksyonaryo. Ang word pala na Palestinian ay mga Palestino. Sila yung mga Muslim. Sila ang nakatira sa Gaza Strip. Bakit man pinangalan ng Gaza Strip? Strip kasi mahabang piraso o hugis pahaba. Ang anyo kasi ng Gaza ay parang mahabang piraso. Tapos ang Israel naman, ang mga nakatira doon ay mga Jews or mga Hudyo. At ang word na Hamas o mga Palestinian or Muslim na rebelde. So ito ang mapa ng mundo at doon sa pula na nasa left ay ang Israel. So kung titingnan mo, nasa gitna ang Israel ng buong mundo. At yung nasa right ay yung sa Philippine country, yung ating bansa. So linagay ko lang yan para makita natin kung gaano kalayo ang Israel. Ito ang Israel. At ito naman ang Pilipinas doon sa right side. Yan ang uh, makikita nyo kung paa, gaano kalayo ang Pilipinas sa Israel. Kung sasakay ka ng eroplano, kung tuloy-tuloy ang flight mo, mga sixteen hours ang iyong uh, biyahe. So ito ngayon ang Israel. Yan, sa gitna. At yun naman ang Gaza Strip. Diba? Nandun sa may left, nakasulat G A Z A S T R I P, Gaza Strip. So para siyang mahabang, um, pahaba ang kanyang anyo, yung kanyang uh, lupa. Ang anyo ng kanyang lupa ay pahaba. At dito naman sa right ay ang Israel. Nandiyan ang Bethlehem, nandiyan ang Jerusalem, ang Beersheba. So ang Israel ay merong twenty-two thousand one hundred forty-five kilometers. At iyan din ang kanilang flag. Makikita mo na napakaunlad ng Israel. Ang Israel ay nasa lugar ng Asia, katulad din sa atin, nasa Asia tayo, pero, na, pero nasa middle sila, Middle East. So nasa lugar sila ng gitna ng silangan. At kung ikukumpara naman sa Pilipinas, tayo ay merong three hundred thousand kilometers. Ayan. So mas malaki naman di hamak ang Pilipinas kung ikukumpara natin sa bansa ng Israel. Yun nga lang, kahit sila maliit, sila ay malakas, powerful sila, at marami silang mga armas.
Yun. Oh, ang Israel naman ay uh, kinabibilangan ng maraming hi- hi- Hebrew or mga Jew at Judaism, ang Judaism ang kanilang religion. So pinakamalaking bahagi ng kanilang mga tao ay ang relihiyon ay Judaism at yung green naman ang Muslim. So mas marami pa rin ang mga Jew at uh, Muslim. Ang pula naman ay Christianity at ang iba pang mga uh, relihiyon. So ang Judaism are thirty, thirty-three percent kasama ng Masorti na twenty-four percent at yung Judaism na eight point three percent. So parang iisa lang yan sila. Pero ang Islam talaga ay uh, solid sila. Pero eighteen point one percent lang sila. So mas marami pa rin yung sa bahagi ng Jew or mga Israel. Kasi ang Christianity, one point nine percent lang naman. At ang mga ibang paniwala doon, meron din namang ibang paniwala, yung Cruze na tawag, one point six. At ang uh, iba pa nilang mga maliliit na lang na naniniwala sa ibang relihiyon. So makikita mo yung Gaza Strip na nasa kaliwa, bandang kaliwa ng Israel. Ngayon yun ang may problema. Ang Gaza Strip, ang mga nakatira doon ang mga Palestinian. Yun yung mga Muslim doon nakatira. Tapos ang buong bahagi naman dito sa Israel, yun naman ang mga Jew. So kung tutuusin, yung mga nasa Gaza Strip, maliit lang sila talaga na bahagi ng Israel. Ang Gaza Strip ay may population na two million at merong three hundred sixty-five square kilometers. Yun yung Gaza Strip. So three hundred sixty-five kilometers ang laki niya. At uh, kung ikukumpara siya dito sa Pilipinas, malaki naman siya siyempre sa uh, lugar ng Manila. Uh, pwede natin siya ikumpara sa lugar ng halimbawa sa ano, Cebu, yun. Sa Cebu. Okay, kasi ang Cebu ay merong three hundred fifteen kilometers. Mas malaki naman siya sa Cebu ng konti. Pero more or less, parang meron tayong idea kung ano ang itsura ng, uh, kung gaano kalaki ang Israel. So, mas malaki talaga ang Pilipinas. Bahagi lang siya ng, kasing laki lang siya ng konti ng Cebu.
So ito ang Gaza Strip. Meron siyang south, nasa malapit siya sa Egypt, at nandun siya sa north, malapit na siya sa Lebanon. Ang Gaza City ay nasa may gitna. Ngayon, linagyan ito ng pader. Itong itim na pader na ilinagay ko ay nakahati siya sa Israel. Linagyan siya ng wall or pader. Ayan, linagyan ng wall ang Gaza Strip para uh, hindi na siya makapasok sa buo, sa, sa loob ng Israel. Kaya meron siyang pader. Nakapader siya talaga. So, yung pader na yon ay nakakahati sa Palestinian at sa mga Jew. Kaya hindi po pwedeng tumawid ang mga Palestino doon sa wall na yon, sa pader ng Gaza Strip. Kaya dyan ka lang sa Gaza Strip kung dyan ka lang. At ikaw naman Israel, hindi ka rin po pwedeng lumipat doon sa Gaza kasi may wall nga na malaki. Yon. Ngayon naman sa uh, Palestine, doon sa lugar ng Gaza Strip, may mga nakatirang Palestino. So, doon sa aking kanina sa una nating word na Hamas, yung word na Hamas, yun yung Harakat a Muhakawama al-Islamiyya or Hamas, uh, mga resistant movement ito ng Islam. Sila yung mga kumbaga eh, mga revolutionaries, sila yung mga nagre-rebelde, yan. So may pinaglalaban sila. So doon sila nakatira sa lugar ng uh, Gaza Strip. Ayan. So sila talaga yung mga uh, nag-umpisa ng gera na ito, ang mga Hamas. Pinangangalanan silang mga Hamas. So, nung isang linggo nga, nag-umpisa magbomba ang mga Hamas papunta sa loob ng Israel. So, kung makikita mo dito sa map, uh, so nagtapon sila ng mga bombang malalaki mula doon sa Gaza, uh, pamig- sa pagitan ng wall na yon na malaki. Kaya ang kanilang mga bomba ay mga matataas para lang umabot sa loob ng Israel. Kaya sila talaga ang nag-umpisa ng gera na to, ang mga Palestinian na mga Hamas. Hindi naman lahat ng Palestinian, Hamas lang na mga rebelde, na nagre-rebelde. Yon, mga Hamas.
Siyempre, kasi binombahan nila yung Israel, eh, ang natural na uh, tugon ng Israeli, di bombahan din sila. Kaya, ayun na, nagkaroon na ng kaguluhan. Ngayon, nagbomba naman ang, ang Israel sa Gaza Strip. But, uh, nung two days ago, nagbigay sila ng mga babala, ng mga flyers na sinabihan nila yung mga nakatira sa Gaza, Gaza City na lumikas kayo. It's either pumunta kayo sa Lebanon, papunta sa north, or sa baba, pumunta kayo sa Egypt. So, nagsilikas ang mga taong mga sibilyan na mga Palestino na hindi naman mga Hamas. So, naglik-, nagsilikas sila, nagdala sila lahat ng mga gamit nila para sila ay makalipat sa ibang lugar, lalo na doon sa Egypt. Eh, ang nangyari naman sa Egypt ay hindi sila pinapapasok. Yun ngayon ang malaking problema. Kaya manalangin tayo ng mataimtim. Lahat tayo, yun lang ang po pwede natin magawa para magkaroon ng kapayapaan, hindi lang sa Israel, ngunit sa buong mundo. Tayo ay magkaroon ng kapayapaan na. Ang atin ng Ama na, naniniw- na, na nakikinig sa atin, kailangan lang tayo ay lumapit sa Kanya at manalangin sa Kanya ng taimtim. Na sana itong digmaan sa loob ng Israel at sa Gaza ay tumigil na at magkaroon sila ng kapayapaan. At itong wall na to ay uh, mawala na para magkaisa na sila. Kasi lahat naman tayo ay nilalang ng ating Ama, ng ating Diyos na makapangyarihan. At uh, lahat tayo ay nilalang upang tayo ay uh, maging masaya dito sa mundo. Hindi magkaroon ng problema, hindi magkaroon ng digmaan. So, tayo ay naniniwala na ang ating Diyos ay makapangyarihan at lahat na ito ay ibibigay niya kung tayo ay manalangin.